Okra, sigarilyas, labanos, sitaw, talong, kangkong, siling pangsigang, sibuyas, bawang, kamatis. So ito yung magiging ingredients natin sa ating easy, easy, quick sinigang. Ayan. So yung pang-asim natin is kukuhanin pa natin yung uh, mamaya, papakita natin. Okay? So ayan ang ingredients natin. So karamihan nito, itong kangkong, yung kamatis, sigarilyas, okra, talong at sitaw galing sa garden namin. So freshly picked, organically grown. So yung labanos, binili ko na lang to sa palengke. Pero itong mga to, okra, sigarilyas, talong, sitaw, kangkong, kamatis sa garden namin. Okay? Okay, magluluto na tayo. Ito yung panghalo natin sa sinigang natin. Yan. Itong batuan. So this is a native fruits. At the same time, galing siya sa native tree. Batuan ang tawag nila dito, batuan. Ewan ko, batuan ba o batuan? Yan. So pakukuluan natin yan. Ihalo natin sa sinigang natin. Okay? Yan. So ngayon, magsasalang na tayo sa ating ayan, kalan. Oo, gigisa muna natin ang ating mga ingredients. So yung ibang technique natin sa pagsisigang is piniprito muna namin yung talong para malasa. Yan. So prito muna natin yung talong. Tapos, hanguin natin yan, ihahalo natin mamaya na sa sinigang. Okay, prito muna natin yung talong. So, yung, ito yung ating mga sinigang ano, ingredients. So, yung talong. So, hindi naman siya completely, completely fried. Anong completely? Yan. So, daan mo lang sa mantika para lumambot siya. So, pahinaan natin yung apoy.
Yan. Parang idadaan mo lang sa mantika. So masarap kasi pag piniprito yung talong. Ito yung mga new version ng sinigang. Yan. Ano pala itong niluluto natin? Vegan sinigang. Yan. So this is vegan. Okay? So ayan. Ngayon, babalik-balik rin lang natin yan. Then, yan. Kapag luto na siya. Actually, miski half cook lang. Kasi, ihahalo mo to sa sabaw eh. Mamaya. So, half cook lang. Siguro mga two to three minutes, idadaan mo lang siya sa mantika. Yan. Mabilis naman siya maluto. Yan. Yan. Kunyari cook tayo. Kunyari cook. Mga mga pabali-baliktad pa. Ayan. Okay na to. Pwede na to. So ngayon, si-set aside natin yan. Magigisa na tayo ng ano, sibuyas, bawang, kamatis. Okay? Okay na to. O yan. So tabi muna natin siya.
O ngayon, magigisa na tayo. Lagyan natin ng two tablespoons of coconut oil. Coconut oil ha, not vegetable oil. Isa, dalawa. O yan. And then, igisa ang sibuyas. Ito. Yan. Lakasan ng apoy. Oh, wala. Yun. So kapag nag-caramelize na yung sibuyas, mga parang luto na siya. Talagang parang yan. Siyempre, luto na. Yan. So, yan. Then, lagay mo na yung bawang. Yung ibang sinigang, hindi gumagamit ng bawang. Pero dahil yung sinigang natin is sinigang sa miso. So, miso. May halo siyang miso. Kaya nilagyan natin ng bawang. Yan, hinaan ko lang yung apoy. Tapos, ilagay na ang kamatis. Ayan. So, squeeze nyo lang yung kamatis na ganyan. Tapos, igigisa natin yung gulay. Ayan. Okay. Unahin natin yung mga matitigas. Ito, ito mga to. Okra, sigarilyas, labanos at sitaw. So, gisa nyo lang. Nagtabi pala ako ng ano, sabaw ng sinaing. Ay, sabaw ng sinaing. Pinaghugasan ng bigas. Yung pangalawa. Ito. Yan. So, yan yung gagawin nating sabaw sa ating sinigang sa miso. Okay.
So, ayan. Ngayon, lagay na natin yung hugas bigas, pangalawang hugas bigas na pangsasabaw natin. So, ayan. Ay, teka. Lagyan muna natin ng patis. Soy patis. So, vegan soy patis. Lagyan natin ng dalawang tablespoon. Ayan. Dalawang tablespoon. Don't forget, two tablespoon. Ayan. Yan, depende sa inyo kung gusto nyo mas malasa or alat-alat ng kaunti, dagdagan nyo na lang. Kayo na lang magtansya. Okay. So, lagay na natin yung sabaw sin hugas bigas. Bakit ba sabaw sinaing ako ng sabaw sinaing? Hugas bigas. Mas maganda kasi yung hugas bigas. Sabi nila, kasi masustansya, may starch pa doon. Tsaka nagdadagdag lasa siya sa sinigang. Yung hugas bigas. Okay, yan. So, hintayin lang natin siyang kumulo. Tsaka natin ilalagay yung sili at kangkong. Okay, lakasan natin yung apoy. Takpan natin. Tapos balikan natin siya ng mga three minutes. Okay. Takpan muna natin. Okay. <clears throat> So, ayan. So, kumulo na siya after mga two and a half minutes. So, tanggalin natin yung cover. Haluin natin. Hinaan natin yung apoy kasi kumulo na siya eh. Yan. Ngayon, iuhulog na natin yung ating batuan. To. Ito yung pang-asim natin. So, maluluto siya dyan at madudurog habang kumukulo. Yan. Kasabay siyang naluluto ng mga gulay. So, lalambot yan. Tapos dudurugin mo. Kasama na yung balat dyan. Hindi ko na siya sasalain. Dyan na siya lahat. Kasi sayang yung asim at nutrients ng batuan. Okay? Dagdagan lang natin yung tubig. So maluluto na siya dyan kasama yung mga gulay. Dagdagan natin ng tubig ang ating sinigang. So, mga one cup pa. Okay. And then, takpan natin siya ulit. Pero hinaan nyo na yung apoy. Okay, balikan natin siya after two minutes again.
Hintayin natin siyang kumulo ulit. Tapos lalagay na natin, titimplahan na natin ng asin, asukal, at saka ilalagay na natin yung talong at kangkong. Okay? Let's wait for two minutes. So habang hinihintay natin siyang ano, kumulo ulit. Ito nga pala yung misong gagamitin natin. So nabili namin to sa Korean store. So miso soybean paste, shiri, shiro miso, shinshu, white, white daw. No M S G added, product of Japan. So hindi ko matanda kung magkano nabili ni Commander to. Ito yung ingredients niya. Yan. So ano ba yung ingredients niya? Hanapin natin. Ito pala nasa gilid. So ang ingredients niya is water, soybeans, rice, salt. Yun. Alcohol. Aba, tingnan mo, may alcohol pala to. Pero siguro yun yung alcohol na ano, na pang parang pang preservatives nila. So ayan. So ito yung gagamitin nating pang miso. Kasi yung mga miso sa palengke, hindi ko trusted eh. Baka madumi. So at least to safe, diba? Tsaka nasubukan na namin to, tested na masarap talaga siya pang soup, mga miso soup. So pwede rin siya sa sinigang sa miso. Yan. Okay? So kumukulo na. Alisin na natin yung takip at hinaan ang apoy. Ilagay na natin ang ating sili. So nakikita nyo yung batuan. Ayan, naluluto siya. Tapos durugin nyo lang. Ayan, durugin nyo lang yung batuan. Ito yung batuan, yan oh. So hindi ko na siya sinala sa mga strainer, diretso na siya dyan. Okay, so ayan. So don't overcook your veggies. Itong ganito pwede niyan. Halo na natin yung pinirito natin talong. So, Yan. And then, yung, ayan, hintayin muna natin ng mga one minute. At ano, oh, wag naman one minute. Uh, thirty seconds. Tapos balikan natin. So, after thirty seconds, yan, kumukulo na naman siya ulit. Alisin mo yung takip. Ihulog na natin yung kangkong. So, ating kangkong. Malinis tong kangkong namin kasi galing sa garden to. So, organically grown yan. Yan. Kanina ko lang hinarvest siya. So, mabilis maluto itong kangkong. Pag nilagay mo na, mabilis maluto yan. Ngayon, ilalagay na rin natin yung miso natin. Yung miso, miso pala natin to, tong Korean miso, luto na pala to. So, lagyan mo lang na mainit na tubig to. Pwede ka na, may miso soup ka na. Yun ang maganda dito sa misong to. Kasi may mga miso na kailangan lutuin mo pa maigi. Okay. So, gagawa na tayo ng miso. Kuha ka lang ng bowl. To. Yan. So, ihahalo natin siya. Kuha ka ng one o two. two tablespoon na miso. Yan. Pwede na yan. Tapos, lagyan mo lang ng water itong miso. So, lagyan mo lang ng water yung miso para ma-dissolve. Yan. Mix mo lang siya. Ngayon, kapag nag-ano na siya, nag-dissolve na sa water, ilagay nyo na sa sinigang nyo. So, ayan. So, pag na-dissolve na yung miso sa water, ihalo nyo na sa sinigang.
So, pakuluan mo lang kaunti ito ng mga one minute. Ngayon, dagdagan natin ng tubig. Parang kulang sa tubig. Masarap kasi ang sinigang, maraming sabaw. Okay, dagdagan pa natin. Siguro mga half cup. Yan. Yan. Okay. So, hintayin na lang natin siyang mga one minute na kulo na lang or thirty seconds. Kasi madudurog naman yung gulay natin. Yan, takpan lang natin. So, haluin natin para mag-spread yung miso. Ngayon, dagdagan natin ang kung natatabangan kayo. Kailangan matikman nyo. Kung kulang sa asin or matabang, yan. So, kulang siya sa uh, ano, lasa. Lagyan natin ng konting asukal. Yan. Siguro mga two teaspoon. Yan. And then, asin. Ngayon, kung gusto nyo patis ulit, patis na lang. Kuha tayong patis. Or kung wala kayong patis, asin. Lagyan pa natin ng mga one tablespoon. Okay. Hintayin lang natin siyang kumulo ulit. Tapos, okay na. Takpan natin para mabilis kumulo. Balikan natin siya mga after ano, thirty seconds. Yan. O yan, after thirty seconds, no, kumukulo na siya ulit. Ngayon, patayin nyo na yung ano, ay, hinaan nyo na yung kalan or patayin nyo na. Kasi madudurog na yung gulay. Yan. Okay. So, yan. So, yan, sakto lang. Hindi naman siya overcook. So, okay. So, yan. So, meron na tayong ano, sinigang sa miso. Mamaya, Uh, tikman natin. Pero bago natin tikman, syempre, enjoyin. Magpasalamat muna tayo kay Lord. Okay? Salamat tayo sa biyayang nakukuha natin araw-araw. At tayo'y nakakakain pa ng sinigang. Vegan sinigang. Yan. At pasalamat din tayo dahil may nakukuha tayo sa ating garden na mga gulay. Okay? Okay, mamaya, i-serve na natin sa ating table at tayo mag-taste test. Yan. So, so ngayon, titikman na natin ang ating sinigang sa miso sa Batuan. Yan. So ito. Ito ang ating final product. Yan. Ating sinigang sa miso. So, ayan. So, ganda siya. Mmm, bango. Muy ano, Batuan. Yan. Okay. Patong muna natin to dyan. Yan. Ating talong, kangkong, yan, sigarilyas, okra. Tikman natin lahat ng gulay. Tsaka isang sili. Yan. Okay. So ngayon, titikman natin siya. Yan. So, bago natin tikman ang ating niluto, magpasalamat muna tayo kay Lord. Okay. Salamat po, Lord. Sana po ay tanggapin ninyo ang alay namin sa iyo kaysa ikasisiya mo. Thank you po, Lord. Amen. Ayan, tikman na natin. Tikman natin muna yung sabaw. Hmm, sarap. Matamis-tamis. Lasang-lasa yung ano, Batuan. So, to. Hmm, sarap.
So, ang sarap siya. Sakto lang. Di siya maasim, di siya maalat. Sakto lang yung asim niya. Matapang kasi yung batuan. Pag mga dalawa, isa lang. Hindi ko na nasukat yung gaano karaming uh, hugas bigas yung ginamit ko dito. Siguro mga mga tatlong hugas bigas, tas nagdagdag pa ako ng mga isang cup. Yung mga four, four cups or more ang ginamit ko dito. Okay? So, ayan. So, kain na tayo. Sinigang sa miso with batuan. Okay? So, this is vegan. So, vegan sinigang sa miso with batuan. Okay. Okay, salamat. Thank you for watching. Sana may natutunan na naman kayo ulit sa ating uh, cooking segment ng Lakbay Gulay. Bye-bye. Please subscribe, like, and share our YouTube channel. Salamat.